Once na nabasa tayo rito, wala na.
Ay, oh, grabe siguro ti waves dito. Yun niya.
Oo.
Tapay nga nakastoy dagiti bato. Oh, ito yung sexiest man alive dito sa Germany. Ah, may bato sa puwet niya. Nandito kami ngayon sa tabing ilog. Nagbike kami pumunta dito. Ayan, dito. Bababa kami dito. Si Liam nauna na at kami naman, i-ano lang namin yung mga bike namin, i-lock para walang kukuha.
Hindi nakawin.
Hindi nakawin, oo.
Oo. So, tapos, nasaan yung bike ni Liam?
Ay, sandali, alisin ko muna itong karga. Pero, hindi kami mag-grill kasi medyo alanganin kami sa weather kaya hindi kami sigurado. Kasi parang uulan. Kaya may dala lang kami na snack. Kumain na kami sa bahay. Ayan si Jeb.
Yeah.
Oh, ayan si Jeb. Finifix ang mga bike.
Oh. Hindi ito ano?
Du musst den Ständer abmachen. Basa na yung likod ni Jeb. Mainit kaya. Mainit kasi dito ngayon kaya magpaano kami, magpalamig.
Nasaan yung lock? Yung susi sa akin.
Halt mal. Du brauchst auch die andere.
So, akin na yung susi mo. Nasaan dyan? Ito. Okay. Tapos ito naman. Baka nakawin nila ito. No? Magaya sa dating bike mo, ninakaw.
Nakawan na kasi ako ng bike. Kaya,
Yun, doble-doble.
yun.
Delikado dito, kaya mag-ingat ka dyan, ha?
Pababa.
Oo. Huwag kang tumapak dyan sa ano.
Was?
Ano nga badakan dito?
Apa ya?
Agbaliktad dito. Vielleicht. Ja. Ja, genau.
Ja, ein bisschen muss ich schon.
Okay. Okay. Ayan na. Ayan na. Komm.
Hindi patag. Inano ng tubig itong mga bato. Okay rin ah. Kasi nung last year, hindi ganito. Ay, oh, grabe siguro ti waves ditoy, inya.
Oo.
Tapay nga nakastoy dagiti bato.
Nee, da vorne, da vorne.
Okay.
Da vorne ist, glaube ich, besser.
Sika guard, umun-una ka ta.
Ah.
Ko nga amo.
Ito, ito, ito. Ah, Hier.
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 Hier, schau mal. Hier. Hier.
Oh, wow. Adda nga talaga abay ti danum. Met, met yan dito eh.
Pass auf.
Toink.
Dito din.
Ich wollte auf den Berg.
Oh, dito na kami pupwesto. Yeah. Oh, sige. Ayan. Oh, di ba?
Pwede na.
Tapos maligo tayo dyan, oh.
Vier Reihen.
Ah.
In Pause machen, da sieht man diese ganz cool. Aber wo die Steine.
Ayan yung dalawa naglalaro sa tubig. Ah, ganda. Oh, ito yung baon namin, oh. May ganito. Tapos may chips na nakabukas na galing sa bahay. At may prutas. Apple at ewan ko, plum, ah, hindi plum. Pfirsich ang tawag dito sa German. Oh, ito yung sexiest man alive dito sa Germany. <laughs> Feel na feel niya pa. Ano kaya ginagawa nito?
Oh, may bato. Oh, Liam, nicht so große Steine. Ah, may bato sa puwet niya.
May bato doon.
Zeig mal mit Live sowas, siehst du?
Wow.
Ah, di ba? Woo! Ayan. Medyo ingat-ingat lang tayo, mga kaibigan, kasi once na nabasa tayo rito, wala na. Dedo na tayo, dedo. I mean, hindi yung tayo, yung cellphone ang dedo. No? Ayan. Oh. Whoop. Medyo malakas yung ano, yung alon. Oh. Galing doon. Dito. Pero hindi naman dito ano, hindi naman ano, hindi to, sabi ni Maria, ano daw, anong tawag doon? Madilim na. Baka babagsak na yung ulan kaya maghahanda na kami at uuwi na po kami, mga kaibigan. Yep! Uwi na daw. Sabi ni Maria, sabi ni Bossing, umuwi na tayo. Kasi ang oras na, mga kaibigan, ayan o. Mag ano na, quarter to 7. Let's go! Ayan na. Ay nako, medyo delicate na naman ang daan na ito. Warte, soll ich hoch? Mauna ako. Okay, o sige. Tayo naman. Oh, tignan natin baka madulas tayo rito. Wala na. Diba? Ay, hindi. Okay lang dito. Okay lang. Oh. Ayan. Ayan na. Oh. Dito madulas. Madulas. Madulas, madulas. So, let's go home na. Tara na. Woo!
Immer wenn ich klingel, bin ich das.
Yeah! Oh, ayan sila.
<laughs> Yeah. No, at least fresh air. Tapos di ko kitanunay niya nalamin.